Nakakamiss yung dating vlog neto nung sa barko pa siya. Yun talaga nagustuhan ko sa style niya before. Ako nga rin eh. Namimiss ko rin yung mga vlog ko noon sa, sa barko. At dahil sa mga content ko noon sa barko, doon din nagsimula ang pangalan na Kusinerong Mayor. Kaya pasalamat din ako sa mga sumuporta sa akin nung nasa barko pa ako. Lalong-lalo na dun sa simula ko na itlog with egg. <laughs> Kung naalala nyo pa. Kasi sa totoo lang, wala naman talaga akong plano mag-vlog. Sadyang dumating na lang, ganoon lang. <laughs> Pero sa totoo lang, kumunti na yung mga nanonood sa mga ina-upload ko. Siguro talagang interesting yung mga content ko sa barko kumpara dito sa, sa lupa. Kaya maraming salamat sa mga sumusuporta pa rin hanggang ngayon. Simula sa simula hanggang nandito na ako sa Australia at nagtatrabaho na lang sa restaurant. Nabanggit ko na rin sa mga vlog ko noon kung bakit nga ba ako pumunta dito sa Australia at magretiro ng maaga sa pagbabarko. Pero hayaan nyo, gagawin ko pa rin ang lahat ng aking makakaya o maiisip para lang maging interesting yung mga i-upload ng inyong lingkod. So, paano ba yan? Back to work na naman ang inyong lingkod. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor.